May dalawang kulay na sa gitna ng kalsada, puti o yung dilaw. Ito yung dilaw. Ayan o yung dilaw. Okay mga idol, welcome to my vlog, RamelOfficial TV. For today's videos mga idol, so ituturo ko sa inyo mga idol kung bakit nga ba may dalawang kulay sa kalsada. Puti at saka dilaw. Dalawang kulay ito. Ito, yung dilaw na ito, ito po yung pinagbabawal na pag-overtakean. Yung dalawa, isang kulay na dilaw. Tapos yung puti, nandito yung puti. Ito yung ano, dilaw. Bawal po tayo mag-overtake dito kahit nakamotor o nakasasakyan. Bawal po yan overtakean. Tapos dito yung dalawa, yung dalawang linya na ano, kulay dilaw. Ayan o, dalawang kulay na dilaw. Ayan. Ito yung critical area na kulay dilaw. Puntahan natin sa gitna. Pinakadelikado itong ano na area. Ganito. Ito. Ito yung critical na area mga idol. Pinagbabawal po itong mag-overtake dito. Hirap itong ano. Ito yung pinakamahirap na ano. Ito yung critical area. Dalawang linya na gray, dilaw. Ito, dalawa linya. Pinagbabawal po ito sa ating lahat na bawal po itong mag-overtake dito kasi pag may dumadaan din doon, hindi natin makita. Tapos dito, hindi rin natin makikita, may kasalubong din tayo. Kaya mag-ingat tayo palagi mga idol. Sa lahat ng nagmamaniho, mag-ingat po tayo sa kalsada. Itong dalawang linya, bawal po itong mag-overtake, critical area. Tapos yung isang linya na kulay dilaw, bawal din po mag-overtake. Ayun lang po mga idol, huwag niyong kalimutang mag-follow sa ating Facebook page, Ramel Ubayan Vlogs. Huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Ramel Official TV. God bless mga idol. Mag-ingat po kayo palagi. Love you.